Good day mga kabaka. Yan. Today, April 28, 2024. Yan. 67 heads po ang ating available. Mga palakihin pang patining po mga kabaka. Yan, nagbababa pa po tayo. Ito po ang ating available. Yan. Kararating lang po nito lahat mga kabaka. Dito nyo po ako matatagpuan sa Lipa, Batangas mga kabaka. Sa mga interested po at naghahanap po ng mga palakihin bakang patabain mga kabaka. For fattening purpose po ito, 67 heads po ito mga kabaka. Dito po ako sa Lipa, Batangas mga kabaka. Yan, sa mga naghahanap po, pwede nyo po akong bisitahin na makita nyo personal ang mga dinadating ko weekly. Oh, ating pong bibidyo lahat mga kabaka. Oh, nagbababa pa po. Yan. Yan. Ito po ang ating mga available. Yan. Sa araw ng bukas. Yan mga kabaka. Sa mga interested po, pwede nyo akong pasyalan sa araw ng Lunes, Martes at Miyerkules, Huwebes. Yan po ang pinaka good day na pagpasyal mga kabaka. Yan. Pwede po kayo pumasyal at mamili dito. Yan. Yan. Ang hanap ko po sa negosyo ko ito ay suki mga kabaka. Sa mga interested po, pwede nyo akong kontakin sa aking number 09756445234. Yan, weekly po tayo magparating mga kabaka. Yan, napakakikisig po nitong mga palakihing pampatining. Yan po, nasa taas pa pong iba. Bali po ito ay 67 heads. Oh. Pwede nyo po akong bisitahin. Weekly po tayo magparating mga kabaka. Yan. Sa pagpasyal po, pwede nyong i-waze ang Dieter Livestock. Yan. Dire-diretso na po kayo dito sa aking koral mga kabaka. Pwede nyo din po ako i-message sa aking Facebook. Dieter Aranda po ang name ko sa aking Facebook. I-add nyo lang po ako. Add friend nyo po ako doon. Yan.
Mga kabaka. Yan, maaamos pa lang po at kararating lang. Yan mga kabaka. Salamat po sa panonood and happy farming po sa ating lahat.